naglaro ano yun yung yung natin mm. <laughs> nagsala ka muna ta it's man, it's man. ka muna okay <laughs> okay thank you King okay thank you. <laughs> <King Jonas. laughs> Ang bubasa nyo? Ano? Si... Jonads. Ay, sa natin. Siya, si... Si kita. Ah, good. Ay, good. Hello. Ay, vlog, ano tayo? Uh Oo, -oh, sige. I-search nyo. Gusto Ano yung spelling? Ah, ha? yan. Justin, Jason, mo sa YouTube. Subscribe. Oo, mag-subscribe kayo. Subscribe. Okay, so, tingnan na rin. Hindi, huh? hindi pa niya inano. No? Oh? Wala, dito. King Jonads. Ay, ganito pala yung tingnan no. nila. Ay, hey, sige, hey, type na doon. Ito na. Yeah ng Nagtingin-tingin ka kami ng ano, ng pop Hindi. Tinignan-tignan namin yung vlog ni Ay! Ay! King Donuts. Tingnan, tingnan mm. Oh, Tingnan-tingnan nyo. Panoorin niya ha. Naglo-loading siya. dami kong ano. Daan pa daan mo na. <laughs> oh, isosina lang. Hmm. <laughs> ha? Matutumba? Haha. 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 ka Haha. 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 Haha

Sayang kan, sayang kan, sayang? Sayang? <laughs> <yuk> nah, saya aja, sayok nggak, sayok. hahaha. kayak Tama na, tama na. Tapos na yung Thank you. Okay. Thank you. okay. Ito. ito, ito, ito. Ayan na siya. O, oh, yan. Pakita, pakita. O, oh, yan. Pinanood namin. O, oh, pinanood niya. Kuya, yung password. Ah, password. Wow. Walang password, walang password. Teka. <laughs> Magulat yung bata natin. <laughs> Hindi ko binibigyan ito mga bato pa. Okay, salamat. Isa lang kasi wala na oh. Yan oh. May Hindi <laughs> <laughs> wala na yan. Isa na lang. Hati hati na. Hindi, iba yan. Iba, iba, iba ito. Iba yan oh, iba. Wala na, wala na. Iba yan. Ibang sticker ito. Ito ko Oh, kopya, kopya na lang. Wala na, wala na. po. Wala na, wala na. Wala na oh. <laughs> Hindi ta ilalagay ko sa sa, sa helmet ko 'yon. Okay na 'yan, okay na. Yeah, ni search niya si sa <laughs> so, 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 so na. Sa ta, susunod tayo magpapagawa ko ha. Magpapagawa tayo po kopyahin 'yon. <laughs> Ilang busak na gaming. <laughs> oh, oh, sige, sige. Oh, oh, <laughs> ah, niyo. Meron ka na yata eh. Opo. Oh, okay. Panoorin niyo ha. Mag-subscribe ka tamo. Mag-subscribe ka. Ayun. Tara. Hmm. babo to ah. Huwag mo nilang kung galawin. Baka matumba. Ha? Baka matumba ha? Bago po to. Hindi. Hahaha. <laughs>